Hello guys, may pupuntahan nga pala ako mga solid supporters. At first time ko itong gagawin sa buong buhay ko. Kung napapansin nyo guys ay mag-isa lang ako sa mga vlog ko, ganyan, wala akong makakasama. Ngayon may makakasama ako at tutulungan ko rin sila maabot yung pangarap nila. At pangarap din daw nila maging vlogger katulad ko. At hindi lang daw yon, idol na idol daw nila si Sob one fifty. Ayun, lagi daw nila pinapanood yung vlog ni Sob one fifty. Pinasabi din nila sa akin, gusto din daw nila makita si Sob one fifty sa personal. Ngayon, isasama ko sila sa vlog para kaya daw sila kung mapapanood daw to ni Sob one fifty. Ayun, parang ginawa lang din sa akin ni Sob one fifty, binigyan niya akong chance makapasok sa bootcamp niya. Ngayon, bibigyan ko din sila chance para makasama sa vlog ko. Ayun, kasi mag-isa lang naman din ako sa mga vlog ko. Ganyan, gusto ko rin na mayroon din ako nakakasama sa vlog. Ito, pupuntahan ko na nga din pala sila para makasama sa vlog. Pupuntahan ko na nga sila para makilala nyo sila guys. Ayun, update ko na lang kayo guys. So yun guys, huminto nga pala ako dito sa isang gilid kasi may dalawang bata nga pala tumawag sa akin. Sabi nila idol na idol daw nila ako, napapanood daw nila ako sa vlog at napanood daw nila ako pala. So one fifty, ayun, tinawag nila ako Ser Jhomel daw. Ayun, kaya napahinto ako dito. Ngayon, ipapakita ko nga pala sa inyo yung dalawang bata. Ayun, bali nakabike lang din pala ako guys. Ayan. Ayan. Ito nga pala sila, ipapakilala ko sa inyo. Ayun nga pala yung dalawang bata guys. Kuya, pangalan niya?
Joker po.
Ah, ikaw kuya.
Alvin po.
Ayun. Paano niyo po ba ako nakilala?
Na nanonood po kami ng mga vlog.
Ah, ayun, maraming maraming salamat po sa binibigay niyo suporta sa akin. Ayun. Sana suportahan niyo pa rin ako sa gagawin ko mga vlogs. Ayun, maraming salamat kuya. Ayun guys, nandito na nga pala ako at ito nga pala, umuulan na rin at magbabike nga pala kami. At inaya nga pala ako nila magbike. Ayun, sasamahan ko sila magbike at papakilala ko nga rin pala sila sa inyo. Ayan sila guys, oh. Ayan oh. Oh, ayan.
Hi guys!
Ayun oh. Ayan sila. Kaya ngayon magbabike kami. Ayun. Let's go. Ano, tara na.
Hey! Yeah!
Ayan na sila. Tara na. Ito na, bye-bye.
Sasakay!
Okay. Ayan na, Gina Gina sila. Ayan na, magbabike na kami. So yun guys, tara na. Ayan, umuulan na rin. Ayan. Ayun o. Gilas. Hello, namatay, G.
Pangat, pangat, pangat.
Yun. So ayan guys, naka-ready na kami. Apat na bike nga pala kami. Ayun yung, ayun yung tatlo. Ayan. Nag-aya sila mag road trip. Ayan na. So mas maganda guys kung kung maabutan kami ng ulan. Ayun. Tuloy ligo na rin kami sa ulan guys. Ayan. Sorry guys kung medyo malikot yung camera dahil mat- matatalbog yung daan. Ayan. Ay, kambing. Ayan, apat na bike kami. Yung dalawang bike may angkas, tapos kaming dalawa ay walang angkas. Ayan. Ayan, pito kami. Anim kami lahat, anim. Ayan no. Ayan na guys. So yun guys, mamaya na lang ulit. Ayan guys, medyo malayo na rin kami. Ayun guys, sarap sa feeling na may makakasama kang mga kaibigan na makakasama din sa vlog. Ganyan, for the first time ko lang nga pala may nakasama sa vlog ko. Ayan, nagdadahan-dahan lang po kami dahil pasigsag din palidanan dito at maputik. At baha din po dito kasi kakaulan lang po kanina. Ayan, maano na naman po yung ulan. Mukhang babagsak na naman po. Ayan, maputik. Yeah. Pero maliligo kami guys sa ulan pag umulan man. Ayan. Ayan, may mga kalamansian din dito. Ayan, dami. Daming kalamansian. Ayan guys, first time ko lang pala pumunta dito. Inaya lang pala ako nila dito. Ayun.
Nature ride.
<laughs> Ayan o.
Ay, pwede tayo dito bumili.
Yan, gi. Ayan na.
Putik mo.
Ayan o, dami. Dami nakatanim dito na kalamansi. Ayan. Yeah. Uy.
Kaya pa ako.
Gi, gi, kaya.
Stop over tayo, patabi mo.
Ay, gilang.
May ahon dun.
Ay. Ayan, may nauuna na sa amin. Nasa dulo na. So yun guys, binalik ko nga rin pala ulit yung pagbabikers ko. Yun, matagal na ako nahinto. Ma- may mga ilang taon na rin ako nahinto sa pagbabike. Ayun. Kaya ngayon, nagbabalik ulit ako. Ayan. Ge, laban.
Tatay na talaga ako.
<laughs> Ayun, kaya. Ang tagal ko na kasi nahinto din sa pagbabike guys. Eh, simula nung nagtrabaho na rin ako, nahinto na rin sa pagbabike, ganyan. Dati ako nagbabike, ganyan. Ngayon, muli ako nagbabalik. Yun guys, putulin ko muna, puro putik. Guys, so ganda ng ano yun, tanawin no. Ayan, nasa taas po kami ngayon. Nakaahon na kami. So, so ayun guys, nandito na nga pala kami sa level one. Bali, po, dadaan pa kami sa level two, level three. Ito na sila guys. Mukhang pagod na pagod. Ayan, mga nagsemplang po pala yan kanina. Ayan pa isang kasama namin. At ito pa yung dalawa. Ayan. Bali, anim lang pala kami dito. Ayan. Yung dalawa may angkas, pero kaming dalawa wala. Ayan. So ayun guys, update na lang namin kayo ulit mamaya. Ito na, guys, ito na kami sa level two. Liliko na kami. Ayan. Ayan, dalawa. Eh, dito, dito kami liliko. Ayan, liliko na kami. Woo! Ito na kami sa level two guys. Ayan. Medyo malayo-layo na nararating namin. So yun guys, dadaan daw kami ng irrigation. Doon daw daan namin. Pero hindi kami maliligo doon na. Hindi kami maliligo. Ayan, nandito na kami. Ayun. Ayan, da- ganda dito. Hasan?
Ay, pagkayari ng isang ano.
Ay, ayun. Doon na tayo sa level three. Highway. Ano? Ay, dalawa yun.
Hindi, tatawid lang naman tayo sa highway.
<laughs>
Tapos sa irrigation na yun.
Ayan, ayan na, agar. Mga mukha eh, kala mong isang bakol. <laughs> Isang bakol ba mukha nila? Ganun ba? Oh. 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 <laughs> Ay, grabe, may swimming pool dito guys. Sarap maligo. Maligo dami. Ayan na.
Guys, ako muna magbibideo. Paahon na kami sa level three. Eto na. Ayun si Guys. Sorry guys, malikot yung ano, video. Video mo ko, video mo. Ayan guys, paahon na kami. Nandito ko na. Guys, nakaahon na kami. Ayun sila. Maahon pa sila. Ayun si Kuys. Aahon na! Yun guys, nakaahon na kami dito. Highway na tayo. Mamaya.
So guys, so yun guys, nandito na nga pala kami sa level three. Nayari na namin yung level one, level two, level three. Ito na sila guys. Ayan.
Guys,
Woo! Ayan oh.
good sila kahit matarik yung ahon.
Oo. Oo.
Good sila, good.
Ayan, ayan po isa.
Ayun nga pala yung inahon namin.
Eh pero
Iba ka na, ayaw ko na.
Ito guys, yung mga, ito yung isa sa inaw namin sa level three. Ayun, isang kasama namin.
Napakahirap. Napakahirap.
Oh, mahirap daw.
Tara, tara.
Oh, tara na.
Oh, saan tayo ngayon?
Naglakad na po ako. Naglakad na po ako.
Pero kaya, highway na lang yan. Pero kaya pa naman.
Oh, kaya.
Halika na!
Oh, angkas ka na doon. Ayan, angkas na siya. Ayan, oh. Ayan, puro, po, puro putik po yung likod niya. Ayan.
Okay lang yan.
Sino ba?
<laughs> Oh, okay lang yan.
Ako? Hindi, alam na. Gagoy, mo na.
Tara guys.
Go, tara na daw guys. Go.
Highway na tayo, guys.
Highway na kami. Ayan na. Road trip ba?
Ito yung arko ng ano? Pwede pa. Ito yung arko ng
So yun guys, first time ko nga pala may mga nakasama din sa pagbabike ayun. Sila nga pala yung una ko nakasama. Guys, ito na kami sa highway. Ayan, yung mga kasama ko. Nakatungtong na kami sa highway kanina. Puro putik yung dinaan namin at mga... Ito nga pala guys, papakita ko sa iyo bundok. Ayun, oh, kitang kita yun. Ayan. Ayan oh. Uy, ganda. Ang ganda dito guys. Kitang kita yung bundok. Ayan. At mahangin siya guys, mahangin. Ayan. So yun guys, first time ko nga pala may nakasama sa pagbabike, ganyan, road trip, ganyan. Sila nga pala yung una ko nakasama sa pagbabike, ganyan. At sa, ayan, makakasama ko rin sila sa pagbablog ko. Ayan, may makakasama na rin ako sa pagbabike, sa pagbablog, sa pagkain, ganyan. Na ano man may content ko, road trip ba or pagkain, kasama ko na rin sila. Yon. Sila nga pala yung bago kong makakasama. Ayan, papakilala ko nga rin pala sa inyo sila mamaya sa pagkayari nito. Ito guys. Guys, nandito na nga pala kami sa pinuntahan namin sa Barangay Macatbong. Ayan, papasok na nga pala kami dyan. Ito nga pala yung mga kasama ko. Ayan.
Papalo po ako.
Oh. <laughs>
Sinabi ko na po sa inyo pa.
Guys, papakilala ko na nga pala sa inyo yung mga bago kong kasama. Ito nga pala sila. Ayan. Ano pangalan mo?
Ako boss, Takeshi.
Takechi, ikaw.
Ako nga pala si Tantan.
Ikaw.
Ako po pala si Bernard.
Ikaw. Ikaw, kuya.
Ako nga po pala si Ivan.
Ayun, ayun guys, ayun na nga pala yung mga pangalan nila. Ayun, sila na nga pala yung bago kong makakasama sa mga content ko at mga vlog ko. Ayun, mag-iingat kayo palagi and God bless us all.